Hello guys! Welcome back sa ating cooking vlog. So, ayan. Ang menu namin for today ay Zinia shawarma. So, first, kinat ko po yung ating chicken ng pahaba. Ayan yung ating chicken. Kinat ko na siya. So, ilalagay natin sa bowl. Sinisipon ako ngayon. Oh my God. So, imamarinate po natin yung ating chicken. So, first, mayroon tayong lemon juice. Half lang siya. Then, mayroon tayong garlic. So, ano to, uh, ten pieces. Andito yung ating mga spices. Meron tayong salt, uh, paprika, garlic powder, uh, black pepper. Meron tayong curry powder and uh, buharat for chicken. So, paghalo-haloin lang natin siya guys. Lagay natin sa chicken. At meron din tayong uh, yogurt. Gagamitin natin dito ay ano, hindi lang, hindi siya lahat. Ayan, half na yogurt lang siya. Lagyan natin siya ng half. Ayan guys, i-mix natin lang. Dalawang klase po yung ginagawa kong shawarma. Yung isa, inano natin sa kubos. At yung isa ay sa niluluto natin sa oven. Sinia, tawag nila dito, Zinia shawarma. Sinisipon ako. Ayan. So, i-mix lang natin siya ng mabuti para mag-ano yung mga nilagay nating uh, ingredient. Sinisipon ang inday today. Ayan guys. So, imamarinate natin siya. Ilalagay natin sa ref ng uh, half hour kasi wala na akong time. Dapat one hour to. So, half hour na lang. Tatakpan natin. Ayan guys, gagawa naman tayo ng sauce ng shawarma. Ito ay tahina, fresh tahina. Ayan po ang ating uh, cream. Gumamit tayo ng dalawang cream. Okay, maglalagay tayo ng cheese. One. Tatlong ano lang siya, three spoon. Nasa glass. Two. Ayan, three spoon. Then, maglalagay tayo ng mayonnaise. So, two big spoon lang ilalagay natin ito. Yan ang lumabas.
Ayan, one, two. Then, lalagyan natin ng tahina. Ayan, fresh tahina. So, small spoon lang ang gagamitin natin kasi pag madaming tahina siya, mapait or kaya nagbabago yung lasa ng sauce. So, one small spoon lang nilagay ko. Ayan na, imikos-mikos lang natin guys. Habang inaantay natin yung ating chicken matapos yung ating ano. Gawin natin ang sauce. White sauce. Ayan. Try natin yung chicken. Ayan guys, ganito lang yung magiging ano ng chicken natin. Medyo ano lang siya. Uh, medyo golden ano lang yung paka ano natin, fry ng chicken. Ayan, mapula-pula lang siya ng crispy. Ayan, luto na yung ating potato. Nilagyan ko lang siya ng salt, olive oil at saka paprika.
Umpisa yung araw sa atin. Ako na, di ba? Ako nilagay ko. Tinapon ko yun.
Ayan na yung ating chicken.
Tulog na yung batang lalaki.
Ayan, ano ko.
Tulog na yung batang
Lagyan natin yung ating uh, yarn. Ang tawag dito? Makalaman. Ayan, ayan, lagyan natin ng chicken.
Shawarma, ayan, nalagay na natin yung, so ganito lang siya. Ah, chicken. Guys, gusto ng aming bata. Wala ka dito. Sabi niya sa akin. Masarap na siya ako. Gusto ko siya sa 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 post. Lagyan natin ng chicken. Ang siya. Ayan. Ayan, lagyan natin ng Italian seasoning sa ibabaw. Konti lang. Lang natin siya ng mga fifteen minutes. Kasi lahat naman siya ay luto na. So, aantayin lang natin siya na mag-red yung ano, yung top ng ating sauce. Ang ating chicken shawarma, luto na siya guys. Thank you for watching guys. God bless all. See you my next video.